Grabe ang bilis ah. Naka-skate din si nanay oh. Parang magigiba ang skate. Ay. Yan po mga kalingap, magandang araw po sa inyo. Narito po ako ngayon sa Naga City kung saan po ay dumaan po ako sa isang release ng train. Napansin ko po yung mga sasakyan na dumadaan na imbis na train po ang dumadaan, may iba pong mga sasakyan na ano, katulad po. Ang pangalan po nito ay skate. Yan ito po kanina yung nagtitinda po ng tinapay. Di-deliver pala ito ng ano, tawag dyan? Tinapay. Yung skate po pala tawag dito. Ngayon pong araw ay scouting ko. Malapit po dito yung message po sa akin ng isang concerned citizen na humingi po ng tulong sa malapit daw po dito sa release ng tren. Nagtitinda po ng tinapay. Ang mga nagbibili po ay ano, nakaabang na. Papunta po kami sa dulo. Saan daw dito yung ano? Nag-message po kasi sa akin na concerned citizen dito sa CamSur. Yan po mga kabente. Yan, napakahirap po yung sumakay dito sa skate. Yan, medyo mabilis po yung takbo, saka punuan. Wala man lang pong harang yung mga panabi. Napakabilis ng ano niya oh. Delikado po sa mga sumasakay. Wala daw pong magawa o no choice po yung mga sumasakay po dito kasi ito lang daw po yung alternative na sakayan pauwi po sa kanila. Yan, napakahirap yung sitwasyon na ganito po yung araw-araw po na ginagawa nila sa pagsasakay. Hindi po natin maiwasan yung pwede pong mangyari na aksidente. Yan po mga kalingap, mga kabente, hanapin po natin yung i-scout po natin dito sa release ng train.
Grabe ang bilis ah. Ah, ito, binubuhat nila yung skate. Skate ng mga bata kanina. Yung sa dulo po ng release dito po yung ano, may mga talipapa po dito. Malayo pa pala ito, Charlie. Parang di na natin mahanap yung hinahanap natin, abutin tayo ng gabi. Ayan, balik muna tayo sa ano. Dati ilang kilometro na yung nalakad natin. Mahintay tayo dito yung ano, skate. Pabalik. Eh. Ano po yan? Bus? Bus, ang tunog ay pang helicopter. Naka-skate din si nanay, oh. Ang pagod. Hanggang pa po ito pala sa dulo. Pinakadulo. Pero dito hanggang dito na lang tayo. Sakay na tayo pabalik. Hey!
Ito itong BMC oh. Sunod.
Oo. Sumara kasi, naghahanap. Ako na ay balik ko yung bawasan sa iya. Pero sa iya.
Ano nang sunod din ini?
Aduran ko.
Magkano man ang ano pamasahe? Sa disda yan.
Amot na San Antonio.
Di sa may diversion.
Sa San Antonio.
Ano ang tak ano niyan? Every 15 minutes.
Hindi, parang wala kami.
Ah, basta mapuno lang yung ano.
Una, hanggang alas 4, kaya lang kami, 15-15, alas di.
Ah, 15.
Di ba may oras kami sa taas?
Ah,
Mayo. Mabilang kita, mabilang kami pa sa 15.
Oo.
Kung medyo na naman yung ano, kung kulang ka, matagdag ko.
Oo.
Pagkahapon, alas 4, hanggang ano, linyada na ni.
Mm.
Para wala kami. Hanggang sa apat na linyada yan.
Mm.
Ang panlima dyan, pila.
Ah, panglima pila.
Oo, pala pa eh.
Ang panglima pala pila. Mahirap din po pala ang trabaho nila sa pagpapasada.
Ito, kapito lang yan. Oh.
Sampu-sampu lang pala ang ano, pamasahe ang ano sa dulo.
Ito wala kasi wala kataw. Kaya wala kataw.
Sarakay na. Boss, pwede digdi magano, nagtindog?
Pwede mo ko hindi na sa loob mo. Para safe ka mo.
Yan po, maandar na.
Ibig sabihin hanggang 30 tao. Grabe pala ang sakay. Kaya na talo pang bus ano, ang jeep ano. Ang jeep lang ay nasa ano lang ay 14. Tapos 10-10 ang pamasahe. Jis.
Gusto nga
Maray na lang ate, may nararata digdi, walang nahulog. Mayo man.
pero kung malilipat pag ano to, malili magtindog pagka balance.
May jeep ba ate? Ano mas maganda? Jeep o digdi?
Mayo naman ko yung biyaheng jeep duman pa.
Sa digdi may traffic ano? Sa skate daw po ay walang traffic.
Hindi ka lang mahalo yung
30 tao ang sarong biyahe di 300 pesos ano? Dakula din pala kita kay ni.
ano man lang po, arganing oras. Pero pag mga abot 4 p.m., 15-15 pasahero man lang.
Ah, 15-15 ang pasahero.
Naglampas na sa 4, para no ano.
Ilampas na sa alas 4, ano nang ano ilang taon na?
Para no ano.
Paranuan.
Ay.
Dapat mainot ka pala, mauna ka para makapisto ka agad sa ano, upuan. Ate, pag ano, anong sinasabi pag mapara? Para. <laughs> Ang konti na lang. Kargado.
Ano na.
Ang layo po ng pinanggalingan namin sa dulo. Bale, magkano ang ano nito isang biyahe? Magkano? 300. 300. Dahil libre ko na yun eh, Sinda. Diyan mo na yun eh, oh. Diyan mo na sinapabayadon. Duman lang kami sa may kanto. Diyan sa may, ano, oo. Yan po mga kalingap, grabe experience ko po dito sa ano, Riles. Grabe yung sakripisyo ng mga pasahero dito.
Pag halimbawa may kasalubong, sino mabigay?
Yung ano, konti ang dala.
Ah, konti ang dala, yun ang matanggap ng ano, skate.
Andiyan o, konti sila.
Parang magigibang skate. Grabe, mas mainit.
Kapanglay ng sabay.
Ito mga kalingap, malapit na kami. Diyan lang kami sa kanto.
Oo.
Saan pang biyahe nito? Sa dulo pa? Sa dulo?
Oo. Tayo. Dito lang kayo, boss.
Ha? Sige, salamat. Grabe, napakahirap po pala ng trabaho nung mga nagpapasada po ng skate. Na-experience ko po kanina, grabe. Grabe pong init, akala ko napakasimple lang yung pagsakay. Medyo maano, napakahirap ano?
Nakakatakot.
Nakakatakot kasi konting, konting pagkakamali o kaya sira nung skate. Pwede pong mahulog yung mga sakay. Yan po, negative po yung napunta namin kanina. Yung nagchat po sa amin. Dito area. Yan, dito sa Goa. Mapunta po kami dyan. Maraming maraming salamat po sa dun sa ano, driver ng skate. Yan. Grabe ang 30 ang mga sakay kada biyahe. Tapos 330, 10-10 di 300. Yung maintenance ng ano, yung makina.
Para umandar yung skate. Grabe din pala maintenance. Nag-abot din po tayo ng konting tulong din dun sa driver ng skate. Kasi ano lang, kapapasada lang daw po niya. Nang bali sa rami po nila na nagpapasada, halos konti lang daw po yung kinikita nila. Yan po mga kalingap, mga kabente, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta. Katapos lang po namin sumakay dun sa skate. Yan, napakalayo nung nilakad po namin. At di po namin natagpuan yung i-scout po sana namin. Yan, sa mga susunod po, abangan nyo po yung mga vlog po namin sa iba't ibang lugar po dito sa Bicol Region. Lalabas din po kami ng Bicol. Sana sa mga susunod ay makaabot din po kami sa iba't ibang lugar. And sana po ay patuloy po ninyong suportahan ang aking YouTube channel. Salamat po sa suporta ninyo sa aming mga kalingap. Yan, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.